Ngayon ay, check natin yung date bro ah. Ngayon ay October twelve, one fifty-two p m So after lunch po. Nagbabakbak po ng matitigas na semento, pinaghulugang semento si Kuya. Oh. This will serve, or this video will serve as an at least evidence na masipag si Kuya. At the same time, uh, yun ang ginagawa minsan ng mga assistant, ng karpintero, kung ano yung pinagawa, ano yung uh, pinagtapusan ng karpintero. Yan. Sila yung mga naglilinis, sila yung mga, kung pwedeng ano yung makutkot, makukutkot. Yan. Actually, paulan na guys. Oh. Medyo makulimlim at madilim. Oops. Viewing lang tayo. Okay.